Si Ombudsman Jesus Crispin Remulla naman itinangging magagamit ang kanyang posisyon laban sa mga Duterte. Hindi raw ho gagamitin din ang naturang posisyon upang i-weaponize laban sa mga kalaban. May update po dyan si Bombo Grand Hilario.
Itinanggi ng bagong talagang ombudsman na si Jesus Crispin Boying Remulla na gagamitin ang bago nitong posisyon upang kalabanin ang kampo ng mga Duterte. Ayon kay newly appointed Ombudsman Boying Remulla, hindi anya magagamit ang opisina nito para lamang makasuhan ang dikampi ng administrasyong kasalukuyan. Ito'y taliwas sa mga naunang pahayag ng kanyang kritiko, halimbawa ni Senadora Imee Marcos, na naniniwalang motibo sa pagiging ombudsman nito na atakihin ang mga Duterte kasama pati mga kaalyado. Ngunit ayon naman kay Ombudsman Remulla, makikita naman sa kanyang ginawang prioridad bilang kalihim ng Department of Justice kung papaano niya hinarap ang ganitong mga paratang. Kanyang binigyan din na kanya umunong itinanggal o nilabanan sa kagawaran ang weaponization ng batas. Kung kaya't pangako ni Remulla na hindi magagamit o mawe-weaponize ang ombudsman sa kanyang pamumuno rito bilang bagong opisyal ng tanggapan.
Alam nyo, nung naging D O J Secretary ako, ang unang-una kong tinanggal, weaponization ng batas. And uh, it will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat yan. Wala itong sisinuhin. Ang trabaho ng ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika. Kaya wala tayong sisinuhin dito.
Habang kanya namang sinabi na sa pagkakatalaga bilang ombudsman, bubuklatin anya maging ang issue sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, pag-aaralan niya ang naturang issue o kasong kinakaharap ng ikalawang Pangulo. Maalala na nitong nakaraan ay isinumite ng House Committee on Good Governance and Public Accountability ang committee report nito sa Office of the Ombudsman laban kay Vice President Sara Duterte ukol sa umunoy hindi wastong paggamit sa pondo ng Department of Education. Inirerekomenda nila itong makasuhan ng reklamo sa alegasyong technical malversation, perjury, bribery at plunder kaugnay sa kontrobersyal na confidential funds nito.
Eh, marahil, andyan na yan eh. Actually, nandyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At uh, bub-, uh, bubuklatin natin, pag-aaralan, at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Uh, mga may hawak at uh, yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yon bago tayo dumating.
Samantala, binigyan din naman ni Ombudsman Remulla na lahat ng ahensya ng gobyerno ay kanyang bibigyang atensyon na silipin upang matutukan. Bilang tanod bayan, wala niyang espesyal na sangay ng pamahalaan ang lusot sa pananagutan, lalo na sa pagsunod ng mga ito sa mandato ng saligang batas. Ito anya raw ang nakasaad at layo ng mga nagbalangkas ng konstitusyon sa responsibilidad na dapat gampanan ng Office of the Ombudsman.
Hindi, ano to eh, buong gobyerno to eh. Uh, the whole government system is is uh, uh, is is the is the purpose by which this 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 office was put up by the found by by, by the framers of the Constitution is to make all public officers accountable. So every branch of government comes in. Kaya wala tayong special ano rito, lahat talaga. Ay we should live it by the code of ethics, uh, ethical standards, at uh, lahat ng mga batas natin dapat sinusundan talaga. Kagaya ng sinusumpaan natin tuwing tayo nag-a-assume ng office.
Nag-uulat mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.